Testingin mo ah. Kasya ka Testingin mo Baka hindi, baka hindi tumakbo takbo, ano? Gaw ya? Kama ba Ha? Ito, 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 ito. Okay na? chip? Mm -hmm. oh. On. On. Okay. Okay. Kaya yeah, pala Ayun. Testing, testing. Oh, Kung gagana. Ano? ka, mapin Ano yung Asan mapin na? Ada karaba yan eh, bihada ka karaba. Kaya okay. nga. Okay. ang load sa atin.

hindi nga tayo nalang hindi ito ba yan dati? parang nga. ito kasi ito yung kasama yun 1500 watts wow, meron taas-taas ng konti oo kamo der sim sim alay kam 140 oo, 140 alas kam sa miya watt. malom baske ni syukol? Ayos. Ito, so. Sure. pwede nasa bahay nyo to. Ang ganyan. Oo, 1,500. Kakabit mo dyan ng rep. Uh, 700 watts. Ano pa? TV. Eh, oh. yan naman TV. 40 watts lang yan. Para ilaw lang yata. Ang, ano, anon. katumbas eh. Hmm. Dalawa na lang. Masa na hindi yung marami nating itong... Uh, ito ba sa mga asya? Magkano ang ano niya? Upper niya? 140. 140. Kapakir. May S rin. Hmm? May S rin. Kalas mi dala tenche. Bismillah. 130 daw. Ilan yung sa'yo? Mas malaki yan, 500 lang sa akin. Ah, 500 lang sa'yo? Oo, uh, yun sa bahay. Hmm. Uh. Siguro to, no? Hmm, ano ano to, Mga gamit sa lawa. Oh, Puro ba ba, diba, 1,000 na ba rin? 1,000. 1,000 Wala na nga 3,000 no, Wala, wala na, naduli na 1,500 din na Pero ito Ah kasi siguro ka dahil puro Japan yan. Yung ano mm. Nipon lahat Ito Mga heavy duty 220, eh. right?

Makabili uh, kayo isa na Magkano ang ano? Magkano ang 120 uh -huh. Ano to? Sa rice cooker lang na uh, plug Ah, yung plug sa rice cooker Pero, Pero, agron, eh Oo oh. Uh, Ito ang ah, oh, parang ganoon nga ang plug niya, no? Oo. Ah, oh, okay. lang niya. May nabibili naman yan, no? Nabibili oh, bibili ka pa. dami-dami nung, ano, rice cooker na sira. tingin namin kung gumagana meron pang isa oh. Eh. 1,500 bucks ha? yupi yung medium ah yupi yun ang hindi na yun ang talas ng mata mo ah oo oo nga may yupi nga so, ito parang tuklap malinis parang siyang tuklap oh hindi ano yan ito medyo naman yata yan sa ilalim ayun ah suklob lang kasi yan Hmm. Kung tinanggal mo to, tinanggal mo yan, angat na yan. Ah, angat na yan. Wala nga, wala nga. Huwag natin dyan maayos yung <tinyo> uh. gumagana.

Oh, lumakas. Ah, lumakas. 40 real. China wala batao. 35 real last. Turbo fan. Ah, China. Ngay lang minuto naman kaya ang kaya niyan. magagawa <tip> Maganda sa ano, kung naiinutang gano'n. Pwede. Pero pwede lang gumamit sa sakyan. Ah, linis. pang ano, ano, pang linis. Hmm. Oo nga, maganda nga pang linis yan. Ayun. Ang lakas, oh. turbo. kamakar okay. छोटा पचास रेल बड़ा एक सौ बीस रिया ka Delikado really, rin mo. Walang bumili nito may pampukpok. Ano <laughs> na <laughs> siya? <Sige. laughs> ito, ito, bawal to eh. Sa yeah, ganyan ang ginagamit ko. Pagka <laughs> <laughs> ano? <laughs> <laughs> oh, nilalagay ko sa likod, sa ulo ko. <laughs>

Ano yan eh, tinignan ko sa sako sa Ano eh, 390 Pero yung malaki Baka di kuryente yun? Di kuryente 50. Uh Huwag kang magpapala ka ng lupa <laughs> Pang

Dus is brengt het niet, je bent wel weer. Je bent wel Kom maar, Wat is je kent? Kom maar, ga. Kijk, je Ang Saka, Ito sakayan. Walang pagkakargahan. 300 real Ah, oo, may gulong pala. Ah.

अनुसार व्यवस्था करना था अच्छी थे ना भैया अरबान भी आरोप ना मे अल चलो चलो शो अ है ना स्टॉफ हालास चलो चलो मैं इनको समझा दे तला अल है ना तो लगी

Ada emergency stop. Hello? Ada mai nazil. Ana start. Can so. mm. start? True. Start. Stop. Start. And then stop. Ada. Ano? Hindi na muna yung ano treadmill at uh, kung ano. Ayaw i labas dito sa ano may gate ayaw pumayag nung nagbibinta <laughs> nakabili tayo ng ano ng ganito para may iwasan yung pag pagkasira ng ano ng gamit sa bahay pagka nagbabran out Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Mark yung Vlog. Bye-bye!